Sorry, ano?
Sumama kita.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Pasensya na ho. Okay, boss. Pasensya na, bossing.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror.
Pasensya na po. Sorry po.
Umayos ka.
So, I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for what I've caused.
Ito lang ang sasabihin ko sa'yo, Alyanna. Kahit pa mag-public apology ka at humingi ng personal apology kay kuya ko, desidido kaming ituloy ang kaso laban sa'yo.
Sadly, guys, it's time to say goodbye.
Hindi pa rin natatapos ang kontrobersya sa road rage incident na kinasangkutan ng kilalang motovlogger na si Alyanna Mari Aguinaldo o mas kilala bilang Yanna Motovlog at si Jimmy Pascua, isang driver ng Nissan Navarra pickup. Ang viral video ng insidente ay nagdulot ng malawakang galit at pagkondena mula sa publiko at sa mata ng marami, nagsilbing patunay ng umano'y kawalang respeto ng influencer. Ang tila simpleng insidente sa kalsada ay naging masalimuot, lalo na't ang mga kilos at pananalita ni Yanna ay tila isinadya pa para maging bahagi ng kanyang online content. Ngunit para kay Jimmy, ang nangyari ay higit pa sa isang karaniwang hindi pagkakaunawaan sa kalsada. Sa bawat salitang kanyang binibitawan, dama ang lalim ng sugat na iniwan ng insidente, hindi lamang sa kanyang dignidad kundi sa kanyang pagkatao bilang isang ama at manggagawa. Hindi na ako makalabas ng maayos, aniya, na nagpapakita kung paano naapektuhan ang kanyang tahimik at simpleng pamumuhay. Gabi na lang ako umuuwi para makaiwas sa mga tao. Dagdag niya, isang malinaw na indikasyon ng lawak ng epekto ng insidente sa kanyang personal na buhay. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bilang haligi ng tahanan, lahat ng ginagawa ni Jimmy ay para sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Isa siyang masipag na manggagawa na nagmamaneho ng kanilang pickup truck para maghatid ng graba at iba pang kalakal na bahagi ng kanilang negosyo sa agrikultura. Sa kabila ng kahirapan ng buhay, pinanghahawakan niya ang marangal na trabaho bilang paraan upang masuportahan ang kanyang pamilya. Subalit, sa isang iglap, tila binalewala ang lahat ng kanyang pinaghirapan nang mabiktima siya ng pang-iinsulto at kahihiyan sa publiko. Isa lang akong driver na nagtatrabaho para sa pamilya ko, pero minaliit ako, ani Jimmy, na puno ng hinanakit. Ang kanyang pahayag ay nagsisilbing salamin ng nararamdaman ng maraming Pilipinong tulad niya, mga tahimik na nagtatrabaho ngunit madalas na aagrabyado dahil sa kawalan ng respeto mula sa iba.
Hindi rin niya itinago ang kanyang pagkadismaya sa public apology na ginawa ni Yanna. Sa halip na magdulot ito ng kapanatagan, lalo lamang nitong pinatindi ang kanyang sama ng loob. "Hindi ko naramdaman ang sinseridad," ani Jimmy, na tila muling binabalikan ang sakit na dulot ng insidente. "Kung talagang nagsorry siya, bakit hindi agad binura ang video kung saan malinaw na ipinakita ang mukha ko?" Ang nasabing video, na umani ng milyon-milyong views, ay nagdala ng hindi inaasahang atensyon sa buhay ni Jimmy. Ang simple at payapang takbo ng kanyang buhay ay biglang napalitan ng pangmatagalang epekto ng kahihiyan, hindi lamang para sa kanya kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Sa kabilang banda, ang kontrobersya ay nagdulot din ng mas mataas na exposure kay Yanna Motovlog. Ang kanyang social media accounts ay tila nakinabang sa napakaraming tao na pumunta upang panoorin at suriin ang kanyang content. Bagamat maraming negatibong komento ang bumaha sa kanyang mga posts, hindi maikakaila na ang pag-usbong ng kanyang pangalan sa online platforms ay nagbigay daan para lalo siyang mapansin sa digital space. Para sa maraming netizens, ito ang tila masakit na realidad. Ang kontrobersya ay nagiging dahilan para mas lalong sumikat ang isang personalidad, kahit pa ito ay nagugat mula sa masamang asal o insidente. "Parang nakakapanlumo," wika ng isang commenter. "Kahit mali, parang nanalo pa rin dahil sa dami ng views." Ngunit higit pa rito, nanindigan ang pamilya Pascua sa kanilang karapatan. Sa halip na tanggapin ang apology, hayagan nilang sinabi, "Magkita na lang tayo sa korte." Ayon kay Harry James Pascua, anak ni Jimmy, ang sorry ay hindi sapat upang maitama ang insultong ginawa. "Tinanggalan mo ng dignidad ang tatay ko sa harap ng publiko. Magkaiba ang kahihiyan sa pagkakamali. Hindi ito basta nalilinis ng salita lang," ani Harry, na nagsilbing boses ng kanilang pamilya. Bukod sa middle finger gesture at mga malisyosong salita ni Yanna, lalo pang nag-ugat ang galit ng publiko nang lumabas ang mga detalye tungkol sa pamilya Pascua. Ang pamilya, na may sariling planta ng graba at negosyo sa agrikultura, ay hindi simpleng ordinaryo. Ang kanilang negosyo ay patunay ng kanilang masipag at maayos na pamumuhay. Ang pick-up na pinagtawanan ni Yanna ay hindi lamang sasakyan, kundi mahalagang bahagi ng kanilang kabuhayan, isang simbolo ng disiplina, pagsusumikap at determinasyon na maitaguyod ang kanilang pamilya. Sa kabila ng maraming lumalapit upang mamagitan, malinaw ang desisyon ng pamilya Pascua. Mas pinili nila ang legal na proseso kaysa makipag-areglo. Sa gitna ng kontrobersya, nananatiling matatag si Jimmy sa kanyang paninindigan. Ang kanyang determinasyon na ipaglaban ang kaso ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para rin sa ibang tao na maaaring naaapi sa parehong paraan.
Pasensyahan na lang kami, pero ipaglalaban ko ang karapatan ko," mariin niyang sinabi. Para kay Jimmy, ang usapin ay hindi lamang tungkol sa teknikalidad ng mga batas trapiko o mga regulasyon sa kalsada. Ang tunay na issue ay ang paggalang sa dignidad ng isang tao, lalo na ng isang simpleng manggagawa na walang ibang hangad kundi ang magtrabaho ng marangal. "Hindi ako mayaman, hindi ako sikat, pero may karapatan din akong respetuhin," ani Jimmy, na tila isang paalala sa lahat na ang respeto ay hindi nakadepende sa estado sa buhay. Pati ang nakatatandang kapatid ni Jimmy, na si Robert Pascua, na nagbigay ng mas malalim na pananaw sa isyung patuloy na pinag-uusapan ng publiko. Ayon kay Robert, ang insidente ay hindi lamang isang simpleng hindi pagkakaunawaan sa kalsada, kundi isang mas malawak na pagtalakay sa kung paano pinapahalagahan ang dignidad at respeto ng bawat isa, anuman ang estado sa buhay. "Hindi lang ito tungkol sa ginawa niya kay Jimmy," ani Robert, na halatang emosyonal habang sinasabi ang kanyang saloobin. "Ito ay tungkol sa kung paano tayo tinatrato ng ibang tao, lalo na kung akala nila ay mas mataas sila sa atin. Kahit simpleng tao kami, hindi ibig sabihin ay pwede na kaming maliitin. Ang dignidad ay hindi basehan ng yaman o kasikatan. Ito ay karapatan ng bawat tao." Ayon kay Robert, ang pamilya Pascua ay lumaki sa prinsipyo ng pagsusumikap at respeto sa kapwa. Ani niya, "Tinuruan kami ng mga magulang namin na huwag mang-apak ng tao. Ang trabaho namin sa graba, ang agrikultura, at iba pang negosyo ay lahat bunga ng masipag na trabaho at disiplina. Hindi man kami marangya, pero ang respeto, kailanman hindi namin pinapabayaan." Bilang isang kuya, masakit para kay Robert na makita ang kanyang nakababatang kapatid na si Jimmy na humaharap sa ganitong uri ng kahihiyan. "Alam kong tahimik lang si Jimmy. Hindi siya yung tipo ng tao na nakikipagtalo o nananakit ng iba. Kaya nung makita ko ang video na yon, kitang-kita kung paano siya minaliit, masakit bilang kapatid. Para bang lahat ng pinagpaguran niya para sa pamilya niya, natabunan ng ilang segundo ng pagkapahiya." Para kay Robert, ang desisyon ng kanilang pamilya na magsampa ng kaso laban kay Yanna Motovlog ay hindi lamang isang hakbang upang makamit ang hustisya para kay Jimmy, kundi para sa lahat ng mga tulad nila, mga simpleng manggagawa na araw-araw na nagsusumikap para sa kanilang pamilya. "Hindi ito simpleng desisyon, pero kailangan naming ipakita na hindi lahat ng tao ay pwedeng yurakan. Kung kami ay tatahimik, para na rin naming sinabing okay lang na apakan ang dignidad ng mga tao." Dagdag pa ni Robert, ang insidente ay isang aral hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi para sa lahat ng Pilipino.
Ang respeto ay dapat palaging nandyan, lalo na sa kalsada kung saan nagtatagpo ang mga tao ng iba't ibang estado sa buhay. Hindi porket mas malakas o mas sikat ka, ibig sabihin ay may karapatan ka ng manghamak ng iba. Habang patuloy ang proseso ng kaso, nananatiling matibay ang suporta ni Robert sa kanyang kapatid. Lahat kami nakasuporta kay Jimmy, hindi siya nag-iisa sa laban na ito. At ipapanalo namin ito hindi lang para sa kanya, kundi para sa lahat ng tao na maaaring makaranas ng ganitong klaseng pang-aapi. Sa kabila ng emosyonal na bigat na dala ng issue, naniniwala si Robert na ang insidente ay magdudulot din ng positibong epekto. Kung may isang magandang bagay na naidulot ito, siguro iyon ay ang paalalahanan tayo na dapat tayong magpakumbaba at magpakatao. Sana'y maging leksyon ito sa lahat, hindi lamang kay Yanna, kundi sa lahat ng tao na nakakita o nakarinig ng kwentong ito. Habang patuloy na umiikot ang usapin sa korte at sa Land Transportation Office, L T O, nananatiling malinaw ang hangarin ng pamilya Pascua. Ang makamit ang hustisya at magbigay ng halimbawa sa iba. Ang kanilang laban ay hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi para sa lahat ng mga Pilipino na naniniwala na ang respeto at disiplina ay dapat mangibabaw sa kalsada man o sa buhay. Sa kabila ng lahat ng negatibong epekto ng insidente, nananatiling matibay si Jimmy sa paniniwalang ang katarungan ay maaabot. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon at paalala sa bawat isa na ang dignidad ng tao ay hindi maaaring tapakan ng sinuman. Sa harap ng anumang hamon, pinakita ni Jimmy na kahit ordinaryong tao ay may lakas upang ipaglaban ang kanilang karapatan at prinsipyo.